Ah, wait lang. Ah, maghanap nga tayo ng bunga ng, tingnan nyo, oh, na ano na yung ampalaya. May mga nahinog na bunga doon sa loob. Hindi kinuha ni Ama yung bunga ng ampalaya. Ayun, oh. Ito ang masarap. Iihaw mo tapos isawsaw mo sa bagoong na may kalamansi. Ayan, kahit maliliit to. Masarap. Oh. Where, anak ko? Where? Ayun. Maghalongkat nga tayo. Siguro doon sa may dulo, maraming bunga yung kinuhanan ko ng talbos dati. Ni? Where? Huwag mong itapon na, baby. Iihaw natin. Iihaw ko tapos sawsaw ko sa bagoong. Lagay natin sa bulsa. Oh. Ay, dito, maghanap tayo dito. Marami dito. Meron dito sa ilalim. Ah. Kung ano tinuturo mo, anak ko. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray. Aray ko, may tumutusok. <laughs> Ayun na, hinog yung bunga. Ay, dito, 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 dito. Kailangan buklatin lang. Nakakatakot yung may mais dito, oh. May mais sa looban. Ang tataas ng mais. Na, baby, ang tataas ng mais nila, Ama. Wait lang, ah. Sa loob. Di ko makita. Di ko makita kasi karga kita. Hindi ako makabuklat. Di ako makabuklat. Tingnan mo yung, ang ano, no, ang ano nung gerawla. Ano ba ang gerawla? Patola. Yan. Pero maraming langgam yung patola na yan. Diyan ang gusto ng mga langgam. Ampalaya. Ajur, mama na naman. Tapos ang taas nung, tingnan nyo.
Tapos tignan nyo yung mais, ang taas ng mais. May bunga na ang mais. Wala nang daanan dito, oh. Wala nang daan dyan. Wala. May bunga na yung mais. Wala. Ampalaya na iihaw natin mamaya. Oh. Nandun sa looban, baby. Oh, ayun oh, nakikita ko. May maisawsaw tayo sa ano, sa bagoong. Ayan. Ay, ayun. Ayun, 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 ayun. Oh, dalawa. Bulag ako, eh, di ko nakita. Oh. Oh. Kailangan matalas ang mata. Daming juice nung isang kalamansi, guys, oh. Konti lang yung nilagay kong bagoong, pero yung juice kasi nung isang kalamansi lang to ha, ang dami, oh. Kalahati siya nung maliit na bowl. At ito, inihaw ko. Yan. At ang ulam natin ay, mainit. Ginisang talbos ng kalabasa. Yan ang ulam natin ngayon na may kamatis. Tapos ito, inihaw ko lang to sa kalan. Tikman ko. <laughs> Tikman natin. Ang init. Katatapos ko lang magluto. Tikman natin itong inihaw na Hindi siya gaano kapait. Hindi mapait kapag naihaw. Mas mapait siya kapag ano, kapag naluto o di kaya kapag hilaw. Sarap. <laughs> Tabi ko to. Para mamaya. Sarap ng bagoong na may ano, kalamansi. Di kaya kalamansi na may toyo.
Ngayon na may kalamansi ako, pwede na akong magkaroon ng sawsawan. So, sunod na gagawin natin ay magluluto tayo ng ating merienda. Yung tinatawag nilang pakora or ano, vegetable fritters. So, meron ako ditong repolyo at saka meron ako ditong beans. So, paghahaluin ko tong dalawang to. So, gagawin natin sa repolyo ay hiwain lang natin siya ng maliliit. Dapat maliliit, mali yung cut ko dito. Kailangan yung para siyang papansit sana yung cut niya. Pero okay na rin yan. Liliitan na lang natin ng ano, ng paghiwa. May mga pakalat-kalat kasi dito sa paligid ko. Kagaya niyan si Kalbo. Ayan, pinag-ano niya na yung ano, repolyo na hinihiwa ko. So, naisipan ko na to na lang ang merienda namin. Dumaan kasi kanina si Baya, hindi ako bumili ng tinapay kasi palagi kaming tinapay, yung sliced bread. At palagi nga kaming palaman-palaman ba. So, sabi ko ngayon, wag muna kaming bibili ng tinapay. Magluluto na lang ako ng merienda namin ngayong araw na to. So, ito nga yung naisip ko na lulutuin dahil meron nga kaming tira dyan na repolyo. So, ito na lang yung lulutuin ko. And next, yung string beans naman. Ay, yung beans pala. Ang hiwa ng beans ay parang sa pansit lang din. Ganyan lang yung hiwa niyan. Yung maliliit. Tapos, hahaluan natin ng sibuyas. So, dahil hindi naman tayo Nepali, hindi tayo maglalagay ng sili. Kasi sa kanila, hinahaluan nila ng sili talaga yan. So, ito lang yung gagawin natin ngayon. Prepare muna natin ang ating lulutuing vegetable fritters. Habang yung isa nandun sa may pintuan, naglalaro. Yan na lang muna. So, keep on watching, guys! Okay guys, so nahiwa ko na lahat ng ating vegetables. Nahugasan ko na rin to. So maglalagay tayo ng dalawang itlog, asin, at syempre maglalagay tayo ng flour. At saka natin iprito. So maglagay muna tayo ng asin. Bale, ang tawag nila dito ay pakora, pero minsan hindi sila naglalagay ng string beans. Minsan ang nilalagay lang nila ay cabbage at saka maraming sibuyas. Yun yung nilalagay nila sa pakora dito. Tapos, ito yung partner ng Jalebi, partner ng puri tarkari, niluluto nila sa, ano, sa, parang isa sa mga street food nila dito sa Nepal.
Halo natin. Yan. Tapos maglagay tayo ng flour. Ganitong flour ang ginagamit ko, yung nakapack. Kasi kapag yung kilo-kilo, may kuto, may bukbok. Minsan kung hindi bukbok, may uod. Kaya sabi ko, huwag nang bibili. Mas maganda yung nakapack. Kaya tinatalian ko din siya ng plastic. Ayan. Halo-haloin natin. Saka natin iprito. Eto na yung ating vegetables. Din lang natin yung ating ano, yung ating mantika. Tapos start na tayong magluto ng ating vegetable fritters. Masarap to, sawsawan suka. Or pwede rin ketchup sa mga bata, katulad ni Asher, pwedeng sa ketchup o di kaya kay Tonton, pwedeng wala. Ganito lang. Vegetable lang. Madalas bumili ng ganito si Asis, ng vegetable fritters. Minsan, ano, puri tarkari, kagaya nagpatanim kami, puri tarkari, tapos bumili din siya ng ganyan. Eh, 50 rupees yata, 15 pieces, something ganun. Medyo mahal din kasi. Ang anak ko gustong mag-swimming kasi nagyaya si Aneza swimming. Kasi nga birthday nung si Amira, 5 years old si Amira. Eh, ang kaso nga, ayaw naman kami kasi nga ihatid ng ama. Eh, gustong-gusto niyang mag-swimming. Masyadong malaki yung gawa ko. Okay lang. Sa bahay, dito lang naman sa atin. Ni, hindi pa mainit. Ano nangyari sa ating mantika? Daldal-daldal ko, hindi pa mainit yung mantika. Uy. At saka wala kaming internet, kaya bumili ng data. Kasi gusto ko sana siyang turuan. Sabi nung ama niya, pagpahingain mo. Since bakasyon kasi nila. Eh kaso pag pinagpahinga ko naman na ganyan, hindi naman siya yung naglalaro sa labas. Nakatutok siya sa mobile. Sa mobile, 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 mobile. Nanonood ng mga short videos, yung tung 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 sahur na yan. Sabi ko, "Wag mong panoorin yung tung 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 sahur na yan at hindi daw maganda." Sabi ko nga, eh wala eh.
Bored naman siya, wala siyang ginagawa. Gusto ko siyang pabasahin ng... Gusto ko siyang turuan ng Nepali. Ayaw naman ng ama. Pagpahingain mo, katatapos lang ng exam. Oo nga, katatapos lang ng exam, nandun na ako. Gusto ko din naman siyang magpahinga, kaya lang wala siyang ginagawa. Puro siya nood-nood. Nag-aaway sila mag-ama dyan sa loob. Lalaki yung gawa natin. Okay na. Malalaki. <laughs> Liitan ko na lang sunod. Malaki. So, ayan guys. Ito na yung first batch ng ating naluto. Ano pa, muntikan pang masunog. Ayan yung pangalawa, oh. Ayan. Malaki pa din. Sabi ko, liitan ko. Ginamitan ko na lang kutsara. Malaki pa rin. Pero ito na siya. Ayan, naluto na natin lahat. Ajur, this one for you, anak ko, oh. Oh, sawsawan natin vinegar. Yung ano to, yung suka nung... We cannot go swimming pool, anak ko. Kain tayo.